Galit, ang ganda-ganda mo.
Kasi,
Sinong artista pinanood ko? Si Zeinab?
yun sa... Opo.
Oh, kilala ko yun. Kilala ko nun. Bakit?
Ba't kilala mo din yun?
Siyempre, artista yun eh. Hindi mo ba kilala si Zeinab?
Kilala din.
Oh, hindi ka ba nagagandahan kay Zeinab? Ha?
Nagagandahan pero si Tita crush niya yun. Pero hindi ko din siya crush.
Oh.
Friends ko lang siya.
Oh, bakit? Ano naman ko crush ni tita?
Si ano yun?
Si Zeinab?
Opo.
Oh, ba?
Ako friends ko si Zeinab.
Paano mo naging friend si Zeinab?
Kasi marunong siya mag-vlog at magaling mag-vlog. Tayo din.
Very good.
Tap!
So, konnichiwa. Sayonara, ten ten ten, kochi, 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 sayonara. <laughs> Ang ganda ka dyan. Anong hinahanap mo?
Wala.
Ha?
Wala.
<laughs> Grabe ang katakawan ng baby.
Takaw kasi ako, tingnan mo siya.
Hmm, babawi ka? Mm-mm.
Gusto ko ganyan ka. No. Joke, joke. Nakasmile pa ako muntik na. Joke, joke. He's so funny. Oh my God, nahulog na naman ang seryoso ako. Nahulog na naman ako dahil sa blue. Parang kamukha ni blue hair. Ah, kaya. Mm. Si Gucci din. <laughs> Hmm? Uy, ano ba yan?
Ayusin mo paghugas mo, ha?
Apa.
Eh, bigla tingnan ko nga. Yan, tapos na yan. Another glass naman. Lagay mo na ito sa taas. Dito.
Dito.
Tapos ito naman isa sabunin mo. Yan. Sa loob tapos sa labas. Sa labas ng baso. Dito pa, oh. Uy. Parang.
Yan, magdala ka ng baon mo. Very good. Kunwari mag-i-school ka na. Hmm. Wow. Ang taba naman ng pisngi mo. Natakaw ka ba dun?
Ay, tulog na ako kasi gumaling na yung ano,
Mm-mm.
sugat.
Tapos na-realize mo na
Opo.
na bawal akong awayin.
Opo.
Bad kasi yun inaaway yung mami, di ba?
Opo, kasi matanda na yung mami.
Mm-mm. Grabe ang pagkalambing mo.
Mm. Mm.
Anong kailangan mo?
Sa'yo. Ate Gucci.
Nalambing ka dahil para kay para sa cellphone.
Sa'yo. Sa'yo. Hindi. Para sa'yo, Ate Gucci.
Gucci.
Okay.
Okay. Madali.
Thank you po, Mami. I love you.
Happy ka?
Apa!
Yay! Reward mo yan kasi pina-work mo si mami.